Magandang umaga sa ating mga kasamang media dito at sa lahat ng ating taong bayan na nakakapanood nitong media conference. So ang masasabi natin, ang may kasalanan dapat pinapanagot, hindi pinapalusot. So nakakadismaya, nakaka-disappoint etong nangyayari sa Senado dahil pinospone na nga, di ba? Nakalagay sa Constitution, forthwith. So dapat immediately, dapat no after February 5, itinuloy yung impeachment trial. Pero ang daming dahilan, di ba? May election daw, may kampanya daw. At ngayon, biglang pinospone na naman ng June 2 dapat, ngayon June 11 naman. At ito na naman ang sinasabi ng Senado, no, sa pamumuno ni Senate President Escudero, ay ito na naman mga legislative agenda daw na mga naiwan. No? Hindi magkaiba itong impeachment, ano no, na ito yung katungkulan ng mga senador para sa legislative agenda at saka itong impeachment. Magkaiba yan na nakalagay sa Constitution na dapat equally ay tinitignan ito na mahalaga, lalong-lalo na yung pagpapanagot sa isang opisyal, mataas na opisyal na katulad ni VP Sara Duterte doon sa binaldas na pera, no, sa confidential funds. So hindi na lang ito confidential funds eh, no? Nakita natin sa articles of impeachment ang iba't ibang mga kasalanan niya. Kaya talagang dapat na ituloy ito, walang kondisyon, no? Obligasyon nyo mga senador. Kaya inahamon ko yung mga senador, lalong-lalo na yung mga nanalo dyan, no, na talagang patunayan ninyo na dapat ay gawin ninyo yung inyong obligasyon sa taong bayan. Kaya ituloy dapat ang impeachment.